Hello mga kabuddy, good morning. Welcome back again to my channel. So for today's video mga kabuddy ay bisita ko sa kayo sa ating farmhouse. So ito yung may-ari mga kabuddy, si Julio Solon. So yan. So ito yung kanyang ano ng farmhouse mga kabuddy, no. So ayan. So sinimula na yan ng mga noong nakaraang linggo mga kabuddy. So nakita nyo, malaki na yung progress na. Oh, tingnan nyo mga kabuddy, lapitan natin. Farmhouse ba ito or house talaga? Oh, ayan. So merong poste dyan mga kabuddy. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walo, walo. Walo haligi mga kabuddy. So ito yung kanilang ginawa mga kabuddy, no. So dito na sila, sagbayan ang kanilang ginawa dito mga kabuddy. So tapos na yan, binuhusan na sa haligi mga kabuddy. O tingnan nyo, meron ng semento dyan. At ang style nito mga kabuddy, two-story ito. Ang first floor mga kabuddy, yung ground floor, yan yung ano bang tawag nito? Hollow block siya. At yung sa taas ay ano, amakan. Yung parang, ano bang tawag diyan sa Tagalog? Yung amakan, yung may ano mga kabuddy, yung ano bang tawag doon eh? Basta amakan, yun yung gagawin niyan mga kabuddy. Para hindi masyadong mainit at meron diyang kusina. Ang floor plan yan, may kusina, may CR, kumpleto lahat. Merong kuryente. Ayan, oh, ito yung mga magagaling na panday dito sa amin. So tingnan nyo, meron ng hollow block, merong graba, merong balas. So yan yung talaga yung pinaka-main na gagamitin kapag nag-construct tayo ng bahay. So ito ay farmhouse. At diyan mga kabuddy, meron din siyang ano, overlooking. So meron terrace mga kabuddy. Makita mo doon yung farm. So yung mga ano mo, yung mga alagang baboy, yung basakan, palayan. Puntahan natin yung kaniyang ano, kaniyang mga babuyan. So ito na mga kabuddy, babuyan sa itong may-ari nito na yung OFW. Katas ng OFW daw mga kabuddy. So puntahan natin yung kanyang mga alagang biik mga kabuddy, no. Meron siyang mga 30 heads ng piglet na binili mga kabuddy. So ayan, puntahan natin mga kabuddy para makita nyo yung mga itsura niya. So dito rin natin ilagay yung ating mga alagang baboy mga kabuddy. So isa na yung tira kasi binili na yung anim, <laughs> o lima. So ito yung kanilang caretaker dito, si Stephen. So karpintero na siya mga kabuddy. So ayan na mga kabuddy, ang lusog na ng baboy dito mga kabuddy at ang ganda na. Malaki na yung mga biik nila dito mga kabuddy.
So dito may isang tira. So ayan, walang baboy. So ito yung atin mga kabady, malaki na. So mga nasa 80 kilos na siguro yan mga kabady. So ito yung owner, sunod na sunod sa akin mga kabady. So ipakita daw niya yung kanyang mga napundar. So ayun, meron din siyang manok na bantam. So dito mga kabady, puntahan natin yung iba. So yun, meron din ditong mga ano mga kabady, mga saging, mga mangga. So kumpleto dito mga kabady. Hindi na kayo maghanap ng ibang mga ano. Meron ding mga bulaklak, ornamentals. So ayan mga kabady, ito na mga biik niya oh. Laki na, mga pinapakain lang na yan ng ano mga kabady, starter. Bimig pa rin yung pagkain. So ayan mga kabady oh. Marami ito mga kabady. So kapag nabenta ito mga kabady, asan damakmak na pera ang matatanggap niya. So ayan. So, meron din siyang ano dito mga kabady, pispan. Oh. Yan, may pispan mga kabady oh. Hindi na ano. So nandoon, meron pispan doon sa malayo at meron ding nag chinso kasi yung chinso ito naputol ng kahoy para kailangan doon sa kanyang farmhouse. So ayan, balik tayo sa kanyang farmhouse mga kabady at tingnan natin yung mga panday doon kung ano ang kanilang ginagawa. So ayan, puntahan natin mga kabady. So ayan na mga kabady, ang farmhouse ni Julio Solon.
Ngita mo na eh.
So ang first impression ko nito, unique siya mga kabady. Ito talaga yung ano, yung farmhouse na hindi masyado itong matatawag na farmhouse kasi malaki mga kabady, kamalig. Ito matawag na kamalig. Bahay na talaga ito. Kasi may konkreto na, tapos merong mga poste na ang ano, matibay, ang pundasyon.
Mo ni ijang kuan kanang murag ngan ana kanang
Bahay na talaga ito. At i-top up nila ito ng kuryente sa Meralco, Buhiko, ay pwede na dito tayo mag ano, kapag tapos natin magtrabaho sa ating basakan, ating palayan, ay dito tayo mag ano, maghigda, magpahulay.
guwa oh. Daan eh. Parkinganan.
Oh, yan.
Ah.
So tingnan niyo mga kabady, yung mga kahoy.
Ito din eh.
Gamit ng kahoy dito mga kabady, meron itong Jimilina. Jimilina, tsaka yung damba mga kabady, scaffolding, lube, coconut tree. Tas yan, ito ay auri, ano bang tawag nito? Tipo ang kahoy na to mga kabady. So yan, sagbayan ito mga kabady no, ng ano, gagawin nila.
Jimilina. Atipo ne.
Yung ano, yung nasa taas bitaw mga kabady. So yan, medyo balikog lang yung kahoy nito mga kabady, pero okay na daw ito. Mili lang tayo ng doon.
Kasa ni pang?
So siguro dahil ito sa pag-chainsaw mga kabady, ay din gusto ng operator na madalian, ay yan, ganyan ang nangyari.
Ah, sa Bajan.
So kung ano mga kabady, magpagawa kayo ng bahay ay piliin niyo yung ano, yung marunong talaga umoperate ng chainsaw para sayang, hindi sayang yung kahoy nyo. Kasi ang mahal ng kahoy mga kabady kapag bibilhin nyo mga kabady ay napakamahal. At papraktisan lang yung mag-chainsaw mga kabady. So ano, gastos, lugi kayo. So ayan mga kabady. So update ko lang kayo dito sa ating farmhouse weekly mga kabady, no. Oh, dito tayo tumatambay kapag wala na tayong trabaho. So dalawa ang isa ang ano dito, purman, isa ang panday at isa ang labor. So si Justin yung labor nito mga kabady, si Junior yung panday, ang purman nito si Buyax. So ito yung aming mga panday dito. So ayan mga kabady, panoorin nyo lang.
Gahi.
Di ba na ilargo ano yun? Ilargo na ano. Ano ba dyan kay Malisaw ko ni. Ano largo? Largo. Ano nakuha na?
Hi guys! Nandito po kami sa may bahay.
Nanay libila na.
Bagong napatayo. Oh. Napatayo eh. Welcome to Vlogger.
Ha? Eh, tugtog mo lagi. Mana to? Ha? Mana? Ano pa? Sige, ito ni ko na. Wala. Wala?
Para sa akin mga kabady, ang kagandahan kung meron kayong rest house or ano bang tawag niya, farmhouse dito sa iyong farm, hindi lang rice farming or kahit anong farm, eggplant farm, vegetable farm, chicken farm, poultry farm, bangus farm, ay itong farmhouse ay malaking tulong talaga kapag yung mga maintenance mo ay nagpahinga, ay mayroon silang ano, pahingahan. So ito talaga yung main advantage ng ano, farmhouse. So ito yung kang Julio Solon na farmhouse. So ayan, malapit na itong aptan mga kabady. Siguro mga next week ay ano ng bubong nito, tapos na.
Sige, pusing.
So mag-ano lang tayo dito, hintay. So palagi ko kayong i-update sa mga updates nito, no. So ang ginawa nila dito ay sagbayan. So yan. Palagi nga magastos ito mga kabady, pero worth it naman ito kasi magamit naman natin ito sa ano, sa mga future nating mga ano. So yan mga kabady, keep on watching.
Tres.
Hindi ka nagko eh. Ay, babak rin.
Ay, mo ikatumbat. Ang kwadrado. Ano ba ito? Patungan lang haligi. Mabot na. Sakay, sakay. Tabo para tikas. Tikas, tabo. Sige, dra, dra. Rob. Dikit, dikit.
Wala na, no. Sakay daan na ng kuwan. Yan na. Then.
Pati sakay siya sa una. Pati sakay. Buatan mo. Gay ko to.
Tapos na, wa.
Wa.
Subod.
Sakari, ari katunga.
Unahan na rin eh. Ko kami ari.
Ah.
Wala na kumay. Isa.
Sila.
Ini mataba na ari.
Dahil,
Nagbaylo na ba sila?
Kay concrete di lansang.
eh, gahit din ba?
Ah, tigib.
Ah, kani mga karaan.
Kanang karaan mo manig kadtong.
Ano yung na, dako na kayo ang tipuha na na. Dako na na ang tipuha.
Kana abog. Oh.
Kaka na na. Ano ba mga magani karon ang dagko?
Naabot ko sa gana gagmay.
Ano ba ato mga dagko gabas na? Ato mga dagko karon.
Yan na tumba man na pagbagyo ng ubang sagaran kahoy ana.
Daghan na ba gipantanom diha mga magani?
Oh, pa mga hoy ana kay.
Ano ito gipantanom na?
Dagay has.
Takpan na ba dagko. Ano butongan na na. Mga butongan na na lukat. Lukat na butong. Iduot mo, ten?
Hindi kita sa lansang. Awa, yung susah ka gamay. Umakas badli sa kuha. Eh, badli sa mo, John. Tako ka rin pikas. Tako ng lubi.
Muna silbing kuan ni siya kadtong kay pangalan na kanang sagbadyan.
Badyan. Kaya largo na po ni sa Marco, nga. Para sa Marco, ya padung mabaw po. Kan pili na butangan na ni kay ano siya og
Sagbadyan.
buwan pa na gamay. Usay gamay. Lansang.
So yan mga kabady, ay malapit na tayo nga tapusin itong videos na to. So yun, nagpapasalamat ako sa inyo sa mga taos-pusong aking mga subscribers at mga followers ko dyan, no, sa YouTube. So maraming salamat po sa inyo sa aking mga viewers ko dyan, no.
Walang lingin.
Ay yan, taos puso akong pasalamat sa inyo. So ayan mga kabady, so ito na yung update sa ating ating farm.
Amo agi. Oh, agi na naman.
Oh, so next vlog ko ay update ko yon yung amo mga kabady. So ano nang resulta sa ating ginawang trial.
Atin agi na. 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 Lagi.
So nga pala, sa next vlog natin mga kabady is all about sa ibang mga farmers natin.
Di mo na.
So merong farmers natin na bumili sa atin ng medisina na subukan daw niya para sa mga stem borers. So ayan, i-content natin yon next vlog mga kabady. So ayan mga kabady, ingat kayo palagi. So stay safe.
Nay,
So ayan. So bye bye. See you in the next videos.
Ano na? Dito do. Ah, ulit ra. Kapare sa.